Kaon. Ay, magkamay pala ako. Naghugas na pala ako ng aking kamay. So, ayan na yung update ng mukha ko. Pinaso. So, ayan. Pinaso yan. Mayroon akong ginataang gulay. Galing sa kaibigan ko. Hinatid niya kagabi. Actually, mayroon tong shrimp. Sabi ko, wag na niyang ilagay yung shrimp. Kasi hindi ako nakain masyado. Kasi makati. Makati sa katawan. Binili ko yung galunggong. Nakakamiss yung pagkain na kasi natin. Kakain. Aray, aray ko. Aray ko. Ano ba to? Pati ano. Kakain ako ng ano kanin once. Once. Once a day. Mamayang gabi hindi na. Kasi mahirap na mag-diabetes na yata ako. So, ayan, kain tayo. May sili pala to kaya maanghang. Ano to? Pagkain to ng mga ka-boarders, mga ka-boarders nila. Nag-boarding house kasi yung kaibigan ko. So, nagluluto daw siya. Share-share sila. Sa kanya kanin. Tapos siya tagaluto. Kasi yung mga ka-boardmate niya, ano, um, ang ano bang tawag dito? Uwian. Meron kasing ganun dito na uwian. Malaki yung mga sahod nila. Ang sarap. Ang sarap ng masarap ng kain natin pag, alam niyo yon, pag pagkain natin ay type na type natin.
Yan oh. Ah, uh, ano ba itong class? Sitaw. Ayan. Kain lang, banat sa kain. Kasi bukas, iba na naman ang ulam. Chinese food. Mamayang gabi pala. Mamayang gabi, hindi na ako kakain ng kanin. So, ganun lang pag gusto nyong pumayat. Huwag tayo panay kain ng kanin. Hindi na itong inunguya. Malambot eh. Diretso. Ano, ano, ano kinakain nyo? Kaon lang ta. Kaon lang ta, bisag daghag problema. Kay lisod ning diri sa laing nasod. May malunggay pala. May malunggay pala yung ano, gulay. Masarap ang luto niya. Hindi siya maalat. Tama. Tama.